Magandang umaga guys. Lalabas ako guys para bumili ng pansit. At saka bibili pati akong pandesal. Ano ba sinaing?
Oh? Sabi ko sa'yo, kahapon ka bibili.
Ay, sa hapon.
Oo, wala na, naigata na. Dahil yan, pag naluto sa hapon, nilalabas nila.
Mm.
Kaya ayan lang natira, isang puno yan eh. Ang matira, igagatan nila yan.
Oh. Oo.
Ate pala ito aming ano? Ha? Alam na yun yan. Ate. Sa Lunes na tayo magpunta. Wala na yun eh. Tess,
Ay.
bigyan mo na lang sa Ate Mercy. Sabi mo, bigyan ko ng thirty. Sabi.
Ako kuha ko ng trenta.
Oo, bigyan mo rin. Bigyan mo. Si Mercy pa yung thirty.
Ah, sige. Ate Mercy, pahingi daw trenta. Walang bariya. Birthday niya nga, ni Claire kahapon ba? Ah, kahapon ang birthday ni Claire. Ay, hindi ko na, hindi ko, hindi ko na naano kahapon ng ano mo. Sabihin nun, wala nang nakaalala sa kanya. Ma, sasabihin nun lalo sa isip niya, ano na, mga wala na siyang paki sa kanya.
At saka hindi ko naman siya friend eh. Hindi mo na lang kung anong gamit niyang ano. Sabihin nun sa'yo eh, wala ka nang pakialam sa kanya. Si Harry, di rin man babati yun at hindi sila nagkikibuan. Lalo na si Harry. Ito. Yan guys, oh, yung binili kong tulingan ay pinirito ko kasi may gata siya tapos kasi may babao, babaunin kasi ito. Wala kasing sinaing na tulingan, may gata.
Dapat kasi habang nakakabit, inano mo. Kape tayo guys. Ang gatas pala tong aking iniinom. Hindi sana inano mo. Oo, nandoon na rin lang si papa mo, hindi mo pa pina-adjust. Ah. Ewan ko. Ah, ngayon ba birthday niya? Ewan ko. fifty? Nung isang taon ba siya nag ano? Nag sixty? Ay, nag fifty? Isang taon lang ba yun? Parang
Guys, nandito naman ako sa aming munting tindahan. Guys, kahapon sabi ko dun sa video ko, ay wala na akong cream silk. Ayan. Yan, bakante, yung ano na yung kalbo na yan. Cream silk yan, sabi ko ganun, wala na. Naalala ko pala guys, meron nga pala akong stock dito na, ano, may stock nga pala ako dito na isang, ano, yung huling nabili ako. Ayan guys, oh, ngayong umaga ko lang nakita kasi nagtingin-tingin ako, naglilista-lista kasi ako ngayon kung ano yung bibilhin ko. Pagtingin ko dito, mayroon nga pala ako ditong stock na cream silk. Ayan yung mga stock ko guys, anong huling namili ako sa bayan. Ayan. <laughs> Kaya tuwang-tuwa ako nung nakita ko guys kasi nga, bibili pa naman sana ako.
Tuwan-tuwa ako guys nung nakita ko na may stock ako dito. <laughs> Hindi kasi ako sanay na ano, hindi ako sanay na may stock guys. Eh, kaya nung nakita ko tuwan-tuwa ako. Kasi naglilista-lista nga ako dito ng bibilhin ko. Ayan o, oh, naglilista-lista ako. Kaya ba guys, pag may mga nakalagay na pre, tinatanggal niyo pa ba? Ako tinatanggal ko para hindi maano ba yung suki na pre, pre pala itong binibenta sa akin. Ang cream silk ko ay isang kulay lang ito kasi ito lang yung mabenta sa akin ngayon. Kaya hindi man ako nag, nabili ng mga kung ano, ng, kung ano ng kulay, yung kulay blue at saka pink. Kasi ito ang mabili sa akin ngayon. Tsaka na lang ako bibili pag yung ano, may naghanap uli. Kasi yung customer ko ay parehong ganito ang kulay ang binibili nila. Maganda talaga guys, no? Pag may stock. Para pag naubos yung nakasabit dito, ay may pangpalit ka agad. Nakalimutan ko lang talaga guys na may stock pala ako dito. <laughs> Nakakatuwa, hindi kasi sanay. <laughs> Hindi sanay na may stock. Ayan guys. Pupunta muna ako sa labahan guys at may tatapusin akong labahan na hindi ko natapos kahapon. Mamaya na lang uli guys. Hello guys. Bukas guys ay undas na. Araw ng mga patay na bukas. May suman ako ditong binili guys. Ah, tatlong yapos ay one hundred. Ayan. Tapos meron din ako ditong binili na isang tab, isang tab na ano, ano, Valenciana. Isandaan daw ito. Ayan. Okay na rin yun guys, isandaan. Makatikim man lang ng ano, ng Valenciana. Bukas nga pala guys, birthday ng anak ko. Araw ng mga patay ang ano niya, birthday niya. Yan, tatlong yapos lang binili ko. Tatlong yapos lang guys kasi hindi naman kami mahilig nito. Bumili lang kami para kung gusto man kumain. May makakain tayo at saka ito. Tama na yung bili. Kasi wala na tayong time para magluto-luto. Ayun guys, hanggang dito na lang tong aking vlog. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.